Yo, what's up mga boss? Another Friday, another pets na naman tayo dito sa Bocaue Pet Market. Tara, samahan niyo ako. Update tayo ngayon dito sa Bocaue Pet Market. April 25 mga boss. Tara.
Magkano binibenta yan, boss?
Ay, magkano yan, boss? <laughs> Oh.
1,000.
<laughs>
Ha? Galing pa yata ng New Zealand yun eh. Pwede bantay sa bahay yan.
Ano lang, no?
Kwenta? Hindi, kunin ko na.
Yan. Bayaran mo na, kuya.
Hindi ko lang, bantay sa bahay.
Yan.
8,000 ang usapan, pero negotiable lang. Hindi ko lang, madali sa bahay yan. Bantay sa bahay yan.
So guys, meron pala tayo ditong dalawang Persian. Yan. Ito yung isa. Yan. 5,000 lang isa niyan mga boss. Ito, by eye pa oh. Ay, odd eye. Yan, odd eye yan ah. Yan. Nabasa lang eh. Nainitan eh. Nag-swimming. Yan. 5,000 lang yan mga boss. Pati ito. Ito naman yung babae. Ito yung lalaki. Yan. Sa lahat ng mga interesado mga boss, PM nyo lang ako. Yan. 5K. Yan. 5K na lang yan mga boss.
Kuya Jake.
Good morning, Igadamo. <laughs> Good morning, ate. Yan. Ano dala nyo ngayon, ate?
Meron tayong mga British.
Mga British long hair.
Ah, long hair.
Dami ah.
Oo, mga paanak natin yan.
Ah, pa, breed mo na to, kuya.
Oo.
Yan.
British Persian.
Tsaka British Persian. Yan, dami oh. Dami kayo pagpipilian dito oh.
Ayan oh.
Yan.
Mama, pili na po kayo.
Lilac oh.
Mura lang to.
Gaganda oh.
Lilac. Yan. Ano mga gender niya, kuya?
Ah, apat na lalaki, isang babae.
Yun. Magkano isa rito, kuya?
Oo. 15K na lang.
15K na lang isa. Yan. Mga British long hair.
Oh, British naman, solid naman, quality.
Yun.
Kaya sulit kayo sa alaga.
Kapal ang balahibo.
Oo. Lalaki pa to.
Yun, lalaki pa yan.
Oo.
Bali lima, no, kuya, no?
Oh. Kaka 2 months lang yan, no?
Yan. Yan, gaganda, oh. Kaka 2 months lang.
Lalaki. Oo.
Yan. Dito naman tayo.
Meron din tayong Persian.
Ito, mga Persian naman.
Oo, same lang din to ng tatay.
Ah, same lang din ng tatay.
Oo.
Yan.
Ayan, oh.
Ilang months na to, kuya?
Same lang po.
Ah, same lang.
Same lang din.
Ayun.
Magkakasabay sila na stud eh.
Ito, babae.
Ito babae.
Ito, lalaki.
Lalaki.
Yan. Magkano rito, kuya?
Ah, 6K na lang. Budget nilang to.
Ayun, budget me lang. 6K lang ang isa.
Ayan.
Ayan, gaganda.
Ang ganda to, oh.
Yun. Ito, magkakapatid ba yan, kuya?
Ayan, apat. Ah, same lang. Magkakapatid.
Ayun. Dalawang cream tsaka dalawang tabi.
Ah. Ah.
Ayan.
Yun. Eto, magkakapatid yan.
Yan. Magkakapatid.
Apat ang inanak. Ano, ang gaganda ng inanak, oh.
Oo.
Anim daw, may dalawa pa sa
Anim to, may dalawa pa,
Ah,
bahay.
kinakain.
may dalawa ba?
Anim tsaka
<laughs> Ang
Ah.
limang ano, blue.
galing ng breeder mo, ha. Dami mag-anak, ha.
Oo, magkakasabay sila yung stud.
Ayan. Ayos, ah.
Sabay-sabay ni Stat, sabay-sabay din pinanganak ng February 18.
Ah.
Ba, ayos, ah. Ayan, 6,000 na lang isa kala Boss Igadamo.
Ah. Oh, contact.
Yes, kung gusto niyo po kami kontakin sa aming FB page, meron po kaming FB page na Ikanamo. Tapos meron, pwede din nyo kaming i-message sa aming number na 0963-047-9015.
Ayan, si Ate Bebe na ate, no? Ayan. Thank you, Ate Bebe, ah.
Thank you, Kuya Jake.
Thank you, KJ.
Thank you, Boss Igadamo.
Ah, sige, sige, sige.
Ayan.
<laughs>
Yung Persian natin, oh, pure white. Ayan. 2 months na sila, mga boss. Ayan, may deworm na rin. Ayan. Ayan. Good morning, Boss Dennis.
Morning, morning.
Kamusta? Ang laki niya na.
Ayos lang ang buhay. Oh, main conversion.
Solid yan, ah. Maine Coon Persian.
Lalaki, 11 months.
Ah. Yun, lalaki, oh. Sobrang.
Pero,
Isang buwan na lang, pwede na ito pang stud, ah. No.
may stag na, nabuntis na to.
Ah, nakabuntis na.
Oh.
<laughs> Magkano to, Boss Dennis?
Bigay ko na lang 12K.
12K na lang. Yan. Sobrang laki niya, no? Yun.
Ito, nabuntis niya, oh, Siamese. Oh.
Ah, itong nabuntis niya, yung Siamese.
Oo.
Yun.
Ito, Siberian natin.
Ito,
8.5 na lang yun, sir. Itong Siberian, 6 months.
Siberian. Ilang months na to, Boss Dennis? 6 months na.
Babae ito.
Ganda, oh. Ang bait, ah. Magkano to, Boss Dennis?
Ito, bigay ko na lang 10,000.
Ha?
10,000 na lang.
10,000 Siberian, babae. Yan. Ito yung nabuntis ng ano, British.
Oo. Ito, nabulog na ng British, ng ano natin, ng Maine Coon Persian.
Ito, na-stud na to, mga boss. Yan.
Nabulog na ng Maine Coon Persian to.
Yun.
2.5 na lang to.
Jackpot na kayo dyan.
Oo.
Pag nanganak yan.
2.5 na lang, free na yung pagbubuntis niyan.
<laughs> Ayun. Free na yung stud nito. 2.5 na lang.
Oo.
Unahan na lang dyan. Ito, Chihuahua.
Ito, may chihuahua tayo. Proven, lalaki.
Ah, probe na lalaki.
Oo.
Yan, pang stud.
Pang-stag.
Magkano to, boss?
Bigay ko ng 8.5.
8.5 na lang. Probe na yan.
Laki niyan. Ay,
Pang i-stud nyo na lang yan, oh.
lalaki.
Yan. Yan, oh. Ang bait, ah. Apple head pa, no?
Oo.
Yun. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Dennis, PM lang kayo, Boss Dennis. Yan.
Salamat.
Thank you, Boss Dennis, ha.
Salamat.
Ano, Boss Bibi?
Ay, good morning, Boss Jake.
Ito, update tayo kay Boss Bibi dito sa Bocaue Pet Market. Dala mo ngayon, boss.
Ay, Ragdoll.
Yun, ragdoll, oh.
Yan, 60 na lang yan.
Malaki na. Yan.
16 na lang, 16.
16,000 na lang, ragdoll, oh.
Lalaki.
Ilang months na ba to, boss?
4 months, mahigit.
4 months na mahigit. 16,000 na lang. Una na lang dito.
16 na, bumaba na, bumaba.
Mura-mura na to, oh, ragdoll, oh. Pure. Yan. 16,000.
16, oh. Tapos, ito naman.
Boss, ragdoll din.
Oo, ragdoll. Yun.
Ano to, babae?
Lalaki.
Ah, lalaki rin. Ilang months na to?
Ano, 4 months.
4 months na, malaki na.
Mahigit din.
Ang bait ah.
4.5 na yan.
Magkano to, boss?
Ito, 22, negotiable.
22, negotiable. Yan, ganda. Ganda ng mukha niya, oh.
At saka yung balahibo niya, oh.
Pati mata, ragdoll na ragdoll.
Yung balahibo niya, makapal, oh.
Makapal yung balahibo, triple coat. Yan.
Ayan, 22, negotiable.
22,000, big bone. Yan.
Ano na to? Pang-stud na to.
Ah, pang-stud na ba? Ayos ah, magagamit na to ah. Pang-stud na.
Ayan, 10K.
Magkano rito, boss?
10K na lang. Bumaba ng 10K.
Yun, 10K na lang, oh. Magagamit nyo na to pang stud.
Oo. Ayan, malaki, oh.
British short hair na pure white. Yan.
Ah, ganda ng mata.
Kay Boss PB. Yan, 10K na lang yan. Yun. Eto, boss.
Ito naman, British. British Shorthair.
British short hair. Yan. Anong kulay ito, boss?
Ayan, golden shaded.
Golden shaded. Yan.
Tabby.
Yan, oh. Ano gender nito, boss?
Babae.
Babae. Yan.
18K.
Ay, golden tabby. Magkano to, boss?
18K, negotiable.
18K. Negotiable pa. Yan. Golden tabby na British short hair.
Oh, babae yan, babae.
Babae. Ito, ano to mga to, boss?
Ayan, mga persa natin, 3.5 lang yung mga item.
Mga Persian. 3.5 lang yung mga black.
Oo.
Yung mga tuxedo,
Oh, 3.5 na lang din.
3.5 na lang din.
Itong Himalayan, 4.
Oh, ito Himalayan, 4,000.
4K, 4K.
Yan. Ito, 3.5 na lang din.
Ito, ano na lang din. Sige, 3.5 na lang din. White Persian.
White Persian, yan. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss PB, PM lang kayo, kaya tawagan niyo siya. Thank you, Boss PB, ah.
Thank you, Boss Jake. Good morning.
Yun. Yun. Morning, Boss Jeff.
Morning po.
Ito, update tayo kay Boss Jeff sa mga pusa niya rito sa Bocaue Pet Market.
5K lang man.
Yun. Pati nga ng pusa mo, boss.
Eto, bossing.
Paanak mo ba yan, boss?
Pabenta sa akin nung ano, boss. May nakabili sa akin dati ng British.
Ah, yun.
Pero ang breed nito, napag-breed niya kasi British Persian eh.
Oo. Ah, British Persian.
Opo.
Yan. Ito. Ito, ano gender nito?
Babae.
Babae. Yan. Ilang months na ba ito, boss?
2 months and a half.
2 months and a half. Ito, ganda ng kulay, oh.
So, dalawang lalaki yung available.
Bicolor.
Ito babae.
Ah, magkano sa babae, boss?
5K lang isa.
5K lang isa, British Persian.
Opo, ito dalawang lalaki.
Yan. Yun, dalawang lalaki. Ito, bicolor.
Opo, bicolor.
Yan. 5K na lang, boss.
Opo, 5K lang isa.
Yan, una na lang kayo dito sa bicolor, oh. Yan, oh, ganda niyan, oh.
Ayun yung mata, kuwang-kuha sa British.
Bicolor. Oh, yan, 5K na lang kay Boss Jeff. Yun, yan lang dala mo, boss.
Opo, ito lang dala ko.
Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Jeff, PM lang kayo sa FB niya.
Opo, sa Facebook ko, Jeffrey Ilagan po.
Yan.
Tapos contact number ko, 0916-362-3570.
Yan, si Boss Jeff. Thank you, Boss Jeff, ha.
Thank you po.
Good morning, Boss Mark.
Good morning.
Ito, update tayo kay Boss Mark dito sa Bocaue. Yan. Ang dala mo ngayon, boss?
Ah, meron tayong British long hair.
Ito, ganda na ito, ah.
Ang tatay nito, tsaka nanay, British long hair at British short hair.
Ah. Ayun. Solid.
Quality.
Bicolor, no?
Male. Yung ganito, nasa ano siya eh, yung tuxedo line, yung kulay, color.
Yan. Ah.
Pero ang tuxedo is black and white color.
Yun. Magkano dyan, boss? <laughs>
Ito, bibigay ko ng 18,000, lalaki, 3 months old lang.
Yun. 3 months old lang to. Yan. <clears throat> Ganda niya, no?
Stress lang kasi mainit eh.
Bicolor. Mainit na initan eh. <laughs> Ito naman, boss. Exotic.
Ito, dalawa nating exotic.
Yan.
Magkapatid yan, yung isa high nose, yung isa low.
Ah. Ayun, high nose yung isa, yung isa low nose. Yan.
Ito yung low nose. Sobrang pogi niyan, 5 months.
Magkano dito, boss?
18,000 bawat.
18,000. Yan.
Updated ang ano niyan ha, vet card ha.
Ah.
Sa mga pusa, napakadalang po na may mga vet card guys. Pero dito, panalo na kayo.
Yun, ito. Yun, ito ang ganda oh. Ito, boss, magkano to?
18,000 din.
18,000. Yan.
Ito yung mas pango, high nose.
Ito yung mas pango. Babae ba to, boss? Lalaki.
Lalaki.
Lalaki. Ito magandang pang stud, no? Yun.
Yung pinagkaiba nila guys, huwag kayo malilito.
Ganda niyan.
Yung high nose po is malapit sa mata. Halos pumantay na yung ilong sa mata.
Yun, yung high nose.
Yun po yung binabayaran sa kanila, yung ilong. Ito po yung low nose, mababa.
Yung ilong. Oh, ito, medyo mababa yung ilong. Yun. Ito naman, boss, yung mga nasa baba mo.
7.5 lang, parehas in heat yan, ginger tsaka tortoise.
Ito, tortoise. Yan. In-hit na to, boss?
Sa mga kabili, swerte kayo. Pwede nyo ipares dun sa male ko.
Ayun, yung male na yon.
4.5 lang.
4.5 lang. Yan.
7.5, 4.5, pero kung pares bibili nyo, bibigay ko ng 10,000.
Ito, 7.5. Pagpares. Yun.
Sayang kasi in heat na, habang in heat, ayos na kasi next in heat niya matagal pa.
Oo. Pa-stud na kagad, ano. Yun. Oo. Ito, ang Persian na to, boss.
Yan, ganun din. 7.5 in heat na rin yan.
In-hit na rin. Yun.
Tapos may mga kitten tayo, 4.5 lang.
Ito, mga kita naman.
Dalawang white na Persian, lalaki.
Ah. Ah.
Tapos tatlong Persian na babae, puro blue eyes.
Ayun. Puro blue eyes, oh, yan.
Yun ang kinagandahan sa kanila.
Yan.
18.
5,000, boss. Yan.
4.5 lang. Walang 5,000.
Ah, ayun, 4-5 na lang, oh.
Murang-mura yan.
Ayun, oh. 4-5 na lang yan. Yan.
Mga 2 months old na. Ano. Tapos may papakita ko, nasa bahay kasi to.
Yun. Ah.
Ano, solid.
Ito, ang ganda nito, ah.
<laughs> Flame point na Persian white, parang Siberian Husky, ano?
<laughs> Ganda ng,
Blue eyes.
ang ganda.
12,000.
12,000. Ano gender niyan, boss?
Female.
Female. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Mark.
Dalawa yan ha, isa Himalayan.
Ah, ito, meron pa, isa.
Puro 2 months.
2 months. Yan.
Lalaki. Tapos yung kaliko ko, nasa bahay.
Ah.
13 months, female.
Ah. Yun, female.
In-hit na rin to, nasa bahay lang.
Papa-stud na lang, no?
Malaking bulas to, female yan.
Yun, ganda. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Mark, PM lang kayo sa FB niya.
12 po.
Yan.
Morning, Boss Tin.
Good morning po, Sir Jake.
Kamusta, Boss Tin?
Mabuti po.
Yun. Ito, update tayo kay Boss Tin dito sa Bocaue Petmarket.
Yes po. Sayang hindi kayo nakasama dun sa ano, sa animal shelter.
Ayun. Nag-ano pala kayo, boss, ah.
Yung Wednesday, sir.
Nagtanay pala kayo, no?
Di bali po, may susunod naman yun eh. Tansya ko, ano, initial ano po lang po yun.
Yun. Yun. Ito, ano itong mga dala mo na to, boss?
Ito sir, meron tayo dito nga mga British short hair na kaliko.
Oo, mga kaliko. Oo.
Isagad na natin sir, mabilisan, 2,000 isa.
Yun, 2,000 na lang isa.
Puro babae po yan, 2 months po.
Budget meal. Murang-mura na to, 2,000 lang isa.
Makikinis yan sir, kita mo naman mga balahibo niya, no?
Yun. 2 months na. 2 months na to, boss?
Yes sir, puro babae.
Yan. Ito, itong malaki na to, boss, ano to?
Yan sir, ayan o, Ragdoll by Persian, 75% Ragdoll.
Ragdoll. Yun. Ah.
Female, 4 months.
Yun, malaki na. Magkano to, boss?
Yes sir, 8.5. Sagad natin hanggang 7 sir.
8.
May discount na kagad, basta Jake Ajusi.
Yun, 7, sagad na. Yun. Etong isa na to, boss, British?
British short hair sir, Golden Tabby.
Ah.
From 18K, bigay ko lang ng 15,000.
15,000 na lang.
Female, 4 months din.
Etong mga to, boss.
Eto sir, ano, etong malaki na to ay Siberian Persian.
Itong kitten na to. Ah, ito Siberian.
Oh, 75% Siberian, 25% Persian.
Yan. Ah.
Female din, 4 months.
Ah.
8.5. Bigay ko lang ng ano, 7K sir, basta Jake Ajusi.
8.5. Yun, sinil na ni Boss Tin.
Sale yan sir.
Yan.
Eto, British Shorthair, Silver Tabby.
Ah, kitten.
2 months may get, kitten. Bagong purga yan sir.
Yun. Magkano to, boss?
From 15, baba ko lang hanggang 10K sir.
Yun, 10K na lang.
Oo, discount kagad para mabilis na.
Yun. Yun. Ito ano to, boss?
Eto sir, ano, cinnamon.
Cinnamon. Cinnamon na British Shorthair.
British short hair, lalaki, 10 months.
Yun. Yun. Ito. Malaki na.
Mabait ito sir.
Ilang months na ba? Ah, 10 months na.
10 months po, 10 months.
Oo, yan. 10 months na. Ano gender nito, boss?
Lalaki po.
Lalaki.
Lalaki, cinnamon.
Yan.
Binibigay ko ng 25, bigay ang original price ko nito kahit yung mga previous vlog. 25, bigay ko lang hanggang 18 sir.
Yun, 80 na lang.
18K.
Sinil lang to ni Boss Din.
Yes po.
Etong nasa baba na to, boss, Persian.
Ito sir, non-standard manskin, lalaki.
Ah, kamukha ni Chloe, ah.
Yes, <laughs> oh, di ba?
<laughs> Ah, kamukha ni Chloe.
Di ba? Ito sir, non-standard manskin, lalaki sir, ang ganda niya.
Lalaki to, boss? Yan, oh, big bone na big bone yan, oh, napakalaki.
Big bone niya sir, ang ganda, pogi niya.
Yan. Ilang months na to, boss?
8 months. Okay, no?
8 months pa lang, oh. Sobrang laki, oh.
Gigante. <laughs>
Magkano to, boss?
10K na lang sir.
10K na lang. Una na lang kayo dito.
10.5 talaga to. Bigay ko ng 10K.
Malaki na yan.
Yes sir.
Magagamit nyo na yan pang stud. 2 buwan na lang. Wala kang aso ngayon, boss?
Wala po, nasa bahay sir.
Ayun.
Meron tayong mga ano doon. Meron tayong dalawang teacup toy poodle. Maliliit lang talaga sir.
Oo. Yun.
Thomas, hindi ko dinadala kasi mainit masyado.
Ayun. Yan, update lang kayo sa FB ni Boss Din sa lahat ng mga gusto mag-avail.
Opo. Opo. Basta hindi ko pa siya na-plug ko sa minsan sa FB page ko. Kaya hindi masyado maganda yata yung pagkakakuha. Ikukuha.
I-retake mo na lang.
Yes sir.
Yon. Yon sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Din.
Quality yon sir. Quality.
PM lang kayo sa FB niya. Yon.
2 months mahigit po. 2 months and ano bang 2 months and 4 days.
Yun. Thank you, Boss Tin, ha.
Opo. Salamat po.
Okay. Morning, Ma'am Lisa. Good morning, Ma'am Lisa. Ayun, busy si Ma'am Lisa. Ito, marami siyang mga...
Ito, maraming mga leash dito si Ma'am Lisa, oh. Yan.
Yan, tsaka mga pang-ibon, tsaka pampusa, laruan. Yan, mga suklay. Ito, mga tissue, wet tissue, tsaka mga bag, oh. Marami si Ma'am Lisa niyan, mga pet bag, gaganda. Yan, tsaka mga pang-ibon. Yun. Ito, maganda sa leg ng mga pusa, oh. Yan. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ma'am Lisa, PM nyo lang siya o kaya tawagan nyo siya. Thank you, Ma'am Lisa, ah. So guys, dito ko na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush!
Oy. Ay, good morning, good morning.
Morning, Boss Mac!
Yan.
Good morning, good morning.
Morning, Boss Rene.
Tayo sa Bocaue, kasama natin yung greatest of all.
Si Stephen Curry.
Yes, yes.
<laughs> Stephen.
Stephen, ha, Stephen.
Hap ng waray.
Yun, yun.
<laughs>
Yun, update tayo. Hindi to pambenta.
Baka
Sold na to, sold.
Pang-stud lang, pang-stud.
Ay, sad. Okay, sad to.
<laughs> Yan.
Ito.
American Bully.
May mga American Pitbull tayo dito.
American Pitbull.
Yes.
Yan.
Bibigay ko na ng mura yan sa mga naghahanap ng guard dog.
Ah. Ah. Magkano rito, boss?
8,000 sana selling price yan.
Ah.
6,000 na lang, negotiable pa yun.
6,000 na lang. Ito, murang-mura na to.
May, ito, lalaki to, babae.
Ayun.
Dalawang lalaki, isang babae.
Dalawang lalaki, isang babae.
Yes.
Yun.
Tapos meron tayong golden dito. Golden retriever.
Ito, Golden Retriever, oh.
Bigay ko na ng 15,000, negotiable pa.
Yun. Ano mga gender nito, boss?
Lahat lalaki.
Lahat lalaki.
Tapos to, meron tayo dito, ang wild hair Dachshund.
Ito, mga Dachshund.
Dachshund wild hair.
Wild hair. Yan. Liit lang, oh. Magkano dyan, boss?
Bigay ko na ito ng 3,500.
3,500 na lang isa. Dachshund.
May babae na may lalaki. Ito, may ASCII tayo, 6,000 na lang.
Ito, Husky, 6K na lang.
6K na lang.
Ito, boss, ano to?
French pug.
French pug.
Yes, French pug yan.
Yan. Magkano rito?
Bigay ko na ng 5,500.
5,500, babae.
Yung pug, 10K yan.
Ito, 10K. Ano gender nito, boss?
Yes, 10K. Babae po.
Babae. Yun. Dito naman tayo sa mga pusa.
Tapos may mga British tayo.
Ayun. Ito, British Shorthair.
12. 12 na lang mga British natin.
Yun, 12 na lang to. Ang ganda, oh.
Ito, may pabenta sa atin.
Ano gender nito, boss? Ito, lilac.
Lalaki po, lalaki.
Lalaki. Pares lalaki to, boss?
Yes.
Yan. Ito, Persian.
Ito, pabenta na to. 2,500 daw, 2,500. Pabenta, lalaki.
2.5. Ah, 2.5 na lang.
Yes.
Murang-mura na to, ah.
Benta lang yan.
Eh, dito, boss.
Ito, yung ragdoll links point natin.
Ito, ragdoll.
Yes. Bigay ko na lang ng 10,500 yan.
10.5 na lang, ragdoll, oh. Ayan, oh. Ano gender nito, boss?
Babae po.
Babae. Yun. Ito, boss, ano to?
British short hair. Yan.
Ah, blue.
Blue. Bigay ko na 17,000. Negotiable pa. Yes, yun, mga British natin.
17,000.
Bigay ko na lang ng, ano yan, 10, 12.
Ito 12.
Negotiable pa yan, ha? Yes.
Babae rin to, boss? Lalaki. Yan. Ah, parehas lalaki to, boss? Parehas lalaki?
Yes po, yes po.
Yan.
Yan, sa mga nagkaka-interest ng puppy ko, tsaka mga kitten ko, or cat, direct message nyo ako sa page ko, Mac and Pets, or tawagan nyo ako sa number na lalabas sa screen, 0932-516-3752.
Yun.
Yan, maraming salamat po.
Yan. Yan, si Boss Mac. Thank you, Boss Mac, ah.
Salamat po.
So guys, ito na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush. Kita-kits tayo mga boss bukas. Yan. Thank you, babush.